Bakit mo kinakailangan mag-aral ng mabuti? Hindi yung ligaw ka ng ligaw. Computer ng computer. Bakit? Aba, hindi mo alam kung paanong pinagkakasya ng mga magulang mo, lalong-lalo na sa panahon ngayon. Ang budget para makapag-aral ka lang. Ni hindi mo dapat isumbat sa mga magulang mo, "Ma, honor ako, dapat may award." Hindi. Yung pagrespeto sa kanila, yung pagmamahalan niyo bilang mga magkakapatid, alam ko, ano lang ba yan? At kahit paalagaan sila hanggang katandaan, hanggang kamatayan, ano lang din ba yan? Ilang taon mo pa sila alagaan kumpara sa ilang taon kanilang pinagtiyagang alagaan? Mula pa sa sinapupunan. Hindi mo alam kung ano ang kanilang pinagdaanan. At kahit pa may hingin sila, bihira namang humingi yan. Kahit pa tumanggap sila, baka naubusan ka. Ang mga magulang, pag binigyan mo, itinatago lang din naman. Kasi iniisip nila, pag namatay ako, makikita nila ito, hindi ko ginasta. Kasi alam ko, hirap ng mga anak ko. Oh, yung pag-aalaga mo, ilang taon lang yun kumpara sa pag-aalaga. Sabi ko nga, wala tayong magagawa at wala tayong pupwedeng ibigay na pupwedeng sumapat ni, eka nga'y, lumaban man lamang sa timbangan kumpara dito sa iginawa para sa atin at ibinigay sa atin ng ating mga magulang. Siguradong maaatuwe yan. Siguradong madadaig yan. Tapos sa ating panghihinayangan, ay, nako kapatid, it's just a fitting and worthy response sa kanilang kabutihan. Tandaan natin, ha, matindi ang utang na loob. Yung utang na labas, pag sinabing utang na labas, I mean, yung pera, material na bagay, yung nakikita sa labas. Okay? Yung lupa, kalabaw, bahay. Yung utang na labas, pwede mong takbuhan yan eh. Pwede mong hindi bayaran. Nakaisa ka. Pero yung utang na loob, lagi nasa loob yan. Kahit ipikit mo ang iyong mga mata, kahit i-brainwash mo ang sarili mo, "Ah, okay lang na hindi ko siya pinasalamatan. Okay lang na niloko ko siya. Okay lang na pinagpalit ko sila. Okay lang na pinabayaan ko siya. Okay lang na hindi ko siya bigyan. Okay lang na magtampo ko sa kanya sapagkat di niya ako binigyan." Kaya kahit katakot-takot ang pag-brainwash mo sa sarili mo, na niloko mo ang asawa mo na tunay na nagmahal sa'yo, alam mo, hindi bagay eh. Alam mo, hindi bagay na sinagot mo ang magulang mo. Alam mo, hindi bagay na pinabayaan mo mga magulang mo. Alam mo, hindi bagay na nagtampo ka sa kapatid mo, minsan hindi ka napagbigyan, pero lagi ka naman pinagbibigyan. Alam mo, hindi bagay yun. Yun ay mananatili sa loob mo. Especially when you realize na abot ko ang sitwasyon ko ngayon, disente ang buhay ko ngayon, marami kong napagtagumpayan noon, at ako'y ako ngayon. Dahil sa Panginoong nagbigay sa akin ng biyaya noon at ngayon, at dahil sa mga taong nagsakripisyo sa akin noon, hindi mo maaalis sa loob mo yon. Kahit ipikit mo ang iyong mga mata, matitingnan at matitingnan mo pa rin iyon. Mga kapatid, doon din natin marirealize na hindi pala ito ang tamang buhay na dapat ay meron ako.
Kung tumanaw lang ako ng utang na loob sa Diyos, at kung tumanaw lamang ako ng utang na loob sa mga taong nagmahal sa akin ng totoo. Nakararaos ka man, okay man ang buhay mo, if you'll just be true to yourself, maisip mo, hindi lang ito ang buhay na dapat ay meron ako. Hindi lamang dapat ako masaya, dapat fulfilled pa ako kung ako ay namuhay in a manner worthy of the kind of life God wants me to live and those people who love me very much wanted me to live. Besides, bakit ba ang Diyos ay mabuti sa atin? Bakit ba ang kapwa natin, lalo higit pamilya natin ay mabuti sa atin? Ay, ang iniisip lamang nila ay ang kapakanan natin. Kaya't kung pasasalamatan natin yon, gagantihan, susuklian natin kahit paano ang pagmamahal na yon. We will never go wrong. Mapupunta tayo sa tama bagay na buhay na iniisip para sa atin ng Panginoon. That is why sa totoo lang, ang talo sa huli ay hindi naman yung mga nagmagandang loob, kundi yung mga walang utang na loob.